Si Inahing Manok.
Magkakapitbahay sina Inahing Manok, Aso, Pusa, Bibe at Ibon. Anumang gawin ni Inahing Manok ay nais niyang kasama ang kaniyang mga kapitbahay. Isang araw,
Kakakakak! May napulot akong mga buto ng mais. Sino ang tutulong sa akin na magtanim nito?
Ngiyaw, ngiyaw, ngiyaw. Hindi ako. May hinahabol akong daga.
Kwak, kwak, kwak. Maliligo pa ako.
Tweet, tweet, tweet. Umaawit pa ako.
Aw, aw, aw. Hindi rin ako nagbabantay ng bahay.
Itinanim ni Inahing Manok at mga sisiw ang mga buto ng mais. Tumubo ang mga buto. Di nagtagal, namunga ang mga ito.
Muling humingi ng tulong si Inahing Manok sa pag-aani nito. Ngunit nagdahilan ulit sina Pusa, Aso, Bibi at Ibon.
Kakakak! Sino ang tutulong sa aking maglaga ng mais? Kung ayaw nyo, kami na lang.
Naluto na ang mais. Nag-uunahang lumapit ang mga kapitbahay. Lahat sila ay gustong kumain ng nilagang mais.
Kakakakak! Sino ang kakain ng nilagang mais?
Aw, aw, aw. Ako ang kakain ng mais.
Tweet, tweet, tweet. Ako, gusto kong kumain ng mais.
Ngiyaw, ngiyaw, ngiyaw. Kakain din ako.
Kwak, kwak, kwak. Ako gusto ko rin ng mais.
Kakakakak! Hindi kayo tumulong magtanim, mag-ani at magluto. Kaya kinalulungkot ko, hindi rin kayo kakain ng nilagang mais. Hindi kayo naghirap kaya siguro hindi kayo dapat kumain. Sana ay maging aral ito sa inyong lahat.
Si Inahing Manok.
Ang aral na ating natutunan sa kwentong Si Inahing Manok.
Kung kaya natin tulungan ang isang tao, ay tulungan natin.
Dahil wala namang mawawala sa atin kung mabuti ang ating itutulong.
Ang lahat ng bagay na gusto mong makuha ay dapat pinaghihirapan.
Hindi ito makukuha ng madalian at kung tayo ay tatamad-tamad lamang.